Yan mga ka all right, mga unao oh, maniud to na o. Uma naman silang pabukid. Padagat na pud sila. Tara ay. Guys, guys oh, mga Solibran family guys guys og oh, Labrador families, oh, Juan. Uh, family og kuan. agustines family, Garhas family. Ayun, unsa pa may naa Bilaskis family. Abarkis di ay. Oh. Uy, tapas, pa Agustinis Ito si Si Sangay Erase, uh, Ibilaskis Abarkis <laughs> Alright, di yeah, kami karun sa The daplis lang Tamalistis da Okay, oh, sa may ganahan no, Huwag ka ng Balanghoy Kaya paklay Kapipino Tapos kinilaw na Guno. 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 na Guno. Guno. nya Guno. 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 na Guno. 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 mga Guno. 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 mga Guno. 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 may Guno. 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 Guno sila Demilis Oh si Demilis na, gilis na na day. Oh apa di ai? Ka pa? <laughs> <laughs> oh shout out day ko diha kay Mia Leonor ha da sakana da oh. Ka na diri dali diri plato diri pagkuha na diri Mia. Love you oh my. Maduplicate Pa mana ko Leon. Diapdi payod. Oh shout out day sa Payod. Payod family. Aligri family. Ana Alegre family. Ha? Huh? Natug pa ang Agis Delight man ka Tara si Princess May Garhas. Oh, congratulations. Ah, <laughs> <laughs> oh, sa mo mama storya be. Tapping. Tapping. Hoy <laughs> bisan <laughs> to be aron. okay kay storya? Wa, imin. Imin lang. congratulations sa mga nang graduate. Wow. Sana all. dungan. Sana all. Hello. Hello. Siguro ligudaga to date dagat celebrity TikTok celebrity. Hi guys. Hello. Tindot ka yon. Oh shit. Ano? Dali gari kay Siguro pa ni gurong. Hi vlog welcome to my guys. Oh, Ang graduate The princess me. Ang graduate princess princess me. Garha. Kikop, ali baba. Og si Mark Solibran. kato si Mark. Solibran. Anika huh? Maninggo. Si Anika Maningo. Kind of weakest, si Anika Maningo. Si Anika Maningo. Si Anika Maningo. Si Anika Princess Amber. Ayay! Bawa ni si Princess Amber. Oh, shout out kay Princess Amber. Um, Payon. Payon. Payon deh yeah. e, siya. Kini shout out pun yang graduate masa ni. Aw. Yang graduate ni sa. Sa Bats 2000. Ano mo? Tagak. Sa tagak. graduate <laughs> <'Kay>. <laughs> Oh, shout out. Kaway-kaway na lang. Oh, kaway-kaway. All right, guys. Bye-bye. Wow, -bye. nami. Oh, shout out de. Eh, shout out kay Marian Balls ba? Oh, hi, hi. Marian. Oh, huh? Marian Balls. <laughs> oh, shout out kay Marian Balls. Lang. Shout out kay Marian. <laughs> <laughs> Sige na, bye-bye. Bye-bye. <laughs> <laughs> See you next vlog, mga ka-alright. Kao Kaul na me. Alright! <laughs>